Hello mga Mars! For today's video ay ichichika ko sa inyo ang buhay namin dito sa U K. So day off ako ngayon at ihahatid ko si baby girl sa kanyang school. Nahatid ko na yung isa kong baby girl, so ito namang bunso. Inihatid ko lang siya sa bus stop kasi masyado nang malayo and matatraffic na ako pagbalik. Ito nga pala yung bus na sinasakyan niya. Maganda ang panahon ngayon, so naisipan kong maglinis na lang ng bahay kasi pag lumabas na naman ako, gastos na naman tayo mga Mars. At andito na nga ako sa bahay, buti na ilabas ng asawa ko yung basurahan at ngayon ay kolektahan. Kung hindi, lagot na naman siya sa akin. Ito yung labada namin, dito na kami sa loob nagsasampay kasi pag sa labas, hindi matutuyo ang aming labada. Bago ang lahat, magpapabulak muna ako ng mainit na tubig at gusto kong uminom ng lemon tea. Yan naman sikreto natin, pampasexy, di ba? Nakikita nyo naman, di ba? Nakikita nyo naman. Tambak na naman ang aking hugasin. Ano ba yan? Walang katapusang hugasin. Buti na lang may dishwasher kami. Ayan. So, hindi na ako nahihirapang maglinis ng mga hugasin. Diba? Yayamanin ang datingan natin. Gagawa muna ako ng lemon tea para pampasexy ko. Ito nga pala yung laman ng aming frigidaire. Ayan. Puro prutas, pampasexy lang. Alam mo naman, kitang-kita naman sa aking katawan. Kahit ata apat na galon na lemon tea ang aking inumin, hindi ako mamamayat sa katakawan kong gang-are. Gusto kong pumayat pero di ko magawa. Naisipan ko na nga din maglaba ng aming kubrikama at parang isang dekada na hindi pa nalalabhan. Atong na. At dahil nga sinisipag ako ay naglinis na rin ako ng aming carpet para ma very good naman ako sa aking asawa pagdating. Ito nga, nagtiklop na nga din ako ng aming mga damit. Ayan. Tapon dito. Tapon doon. Obvious naman, di ba? Hindi ako energetic. Ayan, saka, mm. Magaling lang sa hadahan, pero pag maglilinis ng bahay ay hapong-hapo lagi. Ito nga pala po ang aming likod bahay. Ang aking asawa ay nagkakalapat. Ayan, pamay na lang po kung sino may gusto.
At ito na nga po mga Mars, nagsasampay na ako ng aming mga labada. Tingnan nyo naman ang aking mukha, hindi maipinta. Pero pag sa shoppingan, nako, ay bung-, bungisngis ng bungisngis at happy-happy. Dahil napagod na nga ako mga Mars, kailangan natin mag-top up ng energy. Ayan. Cake ang ating nilantakan para full of energy. Lagi na lang. Diet daw. Asa na ang diet? Ito na nga mga Mars, mas mahaba pang pahinga ko kaysa pinagtrabaho ko. At dahil nga dadating ng aking mga junakis galing sa school, kaya nagluluto muna tayo ng papansitin at saka magpiprito tayo ng manok. Habang nagluluto tayo, ay i-empty muna natin ang ating dishwasher para maisalang na natin ang mga maduduming hugasin. Gumiling-giling muna tayo mga Mars para tayo ay may energy na magluto. Ito na mga Mars, dumating na ang aking Junakis galing sa school. Ayan, kahit malaki na yan, ayan ay baby girl ko pa rin yan. Love na love ko yan si baby girl. At magluto naman tayo ng manok. Ayan, galing dahil sa nakakaangat-angat tayo sa buhay, eh meron tayong air fryer. At ito na nga po ang kinalabasan ng manok, sunog na manok. Air fry, air fryer ka pa. Ito, pansit din naman. Eh, wala na nga magawa si baby girl kundi kainin yung aking niluto. Approve naman daw. Wala na siya magawa. At ako, gutom na naman, kaya lamon na naman tayo mga Mars. At dumating na nga po ang asawa ko. Banding-banding muna kami. Relax, relax lang. At hanggang sa muli mga Mars, saka na lang ating tsikahan. Bye-bye!